What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good. Kuya, magkano sa ganito?
twenty sa ninety.
twenty tas twenty?
Pareho lang yun.
Ang galing! Nakakamangha!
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 <laughs>
Wow! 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 Walang dalawang po.
Doon tayo sa dalawang.
Wala, ang
<laughs> McDo's Happy Meal Crocs. Wow, cute naman.
Ano?
Laki naman yan. Kaya malulugi ang McDo niyan.
Pero ako na yung kayuran. At ako lang ay magagata ng tilapia.
Ay, wala na. Kayuran lang eh.
Kayuran.
Para kayuran yung pagdadamot ko pa.
Igad.
Ay, dyan lang. Ako naman dyan.
Kung sa Ilocano.
Kayuran lang eh. Pagdadamot ko pa sa iyo. Mm. Ay, sige.
<laughs> Yan ang kayuran.
Ay, ay, ano pa kayuran? Kayuran yun na.
Kayuran na buong pamilya ang pwede mo po. Aba, magandang ka kayuran niya. Mabigat.
Ay, hapo. Para Jet! Naalala ko marami nga pala mantika sa amin. Ipipiritos ko na lang.
<laughs> Ito niya na lang. Yung focus ka sa goal mo tapos biglang
Oh no!
Ah, masyadong nakapokus na talaga. Sili na pala. Yung iyak ng pamangkin mo, ginawan mo ng sayaw. <laughs> Ay, nako. Ba? Ah, siya yung baha. <laughs> Ay, nako. Yan na yung ambag niya. <laughs>
Okay, tungkol ng ating lesson saan? Very good, pamilya. Ang pamilya ay binubuo ng na nanay, tatay,
Nanay. Wow. Galing naman nila.
Ang ating mga nanay daw ang ating ilaw ng tahanan.
Ah, alam na alam ah. Lasing daw yung tatay.
Lasing. Ano yung ating mga Nanay, tatay? Bakit lasing? Bakit mga tatay niyo mga... Anong adik?
Grabe naman kayo sa mga tatay niyo. <laughs> Baka totoo.
Ang ating tatay ay... Hali! Haligi ang ating
Laging halimaw si tatay. Ay,
Okay, makinig. Ito ay isang pamilya. Si tatay ang ano, hali.
isa pa, halimaw. Grabe yung galit niya sa tatay niya.
Haligi ng tahanan.
<laughs> Kuya, dahan-dahan lang. <laughs> Partida, hindi pa tumatakbo yan, ha?
Sabi ko kay mama, bigyan niya ako ng one week tapos sa akin to.
Tumulong na nga ako maglimas ng tubig. Pinagalitan pa. Ah, wala. Mahina, boy. Gamit ka nung foam na higaan. <laughs> One time yan. Wala ka pala eh. Sabihin mo kasi ang totoo, boy. <laughs> Utas ka talaga, ate. Eh. Huh. Doon din dumaan. Ay, lang.
Pangalan ni Ma'am Kifi? Kifi? Ba't Kifi?
Kifi.
Ba't ganito pangalan? Parang hindi maganda. Puntahan na natin si Madam.
Kifi? Kakabi ang pangalan niya.
Ang kas po, ma'am.
<laughs>
Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo.
Oh. Ganda naman ni Ma'am Kifi.
Ma'am Kifi?
Ha?
Ma'am Kifi?
<laughs> Kitty pala.
Ay, sorry po, ma'am. Kala ko po, Ma'am Kifi. Ay, opo, ma'am. Ma'am Kifi. Sorry po, ma'am.
Lagi. Sorry na agad, ma'am. <laughs> Pagpasensyaan mo na.
Naiwan yung... Bakit, bakit, bakit? Bakit nga?
Hinahanap niya yung cellphone niya. Eh, hawak niya naman.
O kababan mo ba ako? Ba't ko umiiyak?
Pero may mga ganyang moment talaga, no? Pag hinahanap mo, suot-suot mo pala.
Ano ba yung hawak mo?
<laughs> Paiyak na.
Sir, ipatalo pa electric panay.
Pinaikot niya.
Yan, ipatalo ko.
Kuya, ikalma mo. First time ko gumamit ng Move It, parang i-delete ko na.
Wala po mangyari yun.
Confident si kuya.
Saan po dito yung restroom?
Ayun na, may signage, may arrow doon.
Ah, sige po, salamat po.
Oh, ba't ka babalik?
Pupunta ako sa baby ko.
Bakit?
Siya yung pahinga ko eh.
Hindi totoo yan.
Sana all.
Aray, gangster ka ba?
Oo, leader ako ng gang.
Bah.
Tigang.
Tigang. Kinabit ng kapatid mo yung bumbilya pero yung switch nandun na sa washing machine.
Yataya, yataya. Huh? Seryoso, legit. Oh. Oh.
Legit bitaw. Pero pag nabasa yan.
Yung tsinelas ko.
Ha?
Nalaglag.
Asan?
Hmm.
Ayun na.
Nalaglag?
Nag-away kasi tayo eh.
Ay, nag-away pala sila. Matik na yan. Bati na yan agad.
Ako, hindi sinasabi.
Eh, ganyan pala dapat ano.
Mami, mami, mm. Di mo yung ex ni Daddy ang puti, walang bilbil, ang sexy pa.
Nako.
Ba't kaya ikaw pinili ni Daddy?
Nako, mag-ingat ka, baka ibabalik ka niya. <laughs> Babalik ka niya sa tiyan ng nanay mo.
Bakit?
May jowa ka na?
Meron na po.
What if kung niloko ka niya? What if kung may mahal na siyang iba?
What if kung tayo na lang?
Grabe naman. Ang bilis naman. Wala man lang isang minuto. Nagka-jowa na agad.
T V Patrol!
Smooth idol ah.